Alam mo ba, ang dami-dami ko talagang idea. Pero nakakalimutan ko na eh.
Oh, eto, notebook.
May mga idea ka ba na sobrang dami na at ito ay nakalimutan mo dahil hindi mo na isulat? Nakakapanghinayang talaga. Hi! Ako nga pala si Maricel Butad at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang tatlong advantage ng journaling. Nung ako'y high school pa lamang ay mahilig talaga akong magsulat. Yun nga, ginagawa ko yung diary. So, uso yan. Sino sa inyo yung nagdadayari nung high school? Doon ko sinusulat lahat ng mga nangyayari sa aking araw-araw po na ginagawa or yung mga pangyayari, no? Nung kinikilig ako, lahat ng mga tampo, lahat ng mga ginawang kasalanan, doon ko sinusulat sa diary. Nag-level up ito nung nag-college ako kasi nga nagbabasa na ako ng libro noon, hindi naman sobrang hilig magbasa, tinatry na magbasa ng mga motivational na libro, yung nakakatulong, especially po yung kay Sir Chinkee Tan, yung sa pag-iipon, nabasa ko na rin yung libro niya nung college ako. Kaya naman ay nag-level up din yung aking pangarap dahil nangarap na ako na magkaroon ng sariling bahay, yung talagang magagandang bahay. Kasi nga, naranasan ko naman din ang magkasambahay. So nakikita ko na kung ano yung itsura ng pangmayaman na bahay compare dun sa amin, hindi naman sobrang hirap. Tapos, ayun, isa pa sa naisulat ko nga doon na makaipon ng 100,000 bago ako mag 30 years old. Tapos, magkaroon ng farm, maikasal sa 27 years old na edad. Yun yung edad na preferred ko na mag-asawa. Tapos, ayun, ang dami-dami kong naisulat. Dagdag ko na sa level up na pangarap ko is gumawa na ako ng dream board. Naalala ko pa nga dati is nagsulat ako, tapos nagupit ako ng mga picture ng gusto kong kotse, ayun, inilagay ko sa isang frame, tapos dinisplay ko lang dun sa bahay. Ang dami kong naisusulat, pero nakakalimutan kong balikan or basahin ulit yung mga naisusulat ko. At eto pa ang isang problema dahil nga nakalimutan ko siyang basahin. So, nakalimutan ko na rin kung ano yung ipa-priority ko, kung ano ba talaga yung gusto ko sa buhay. Nagkagulo-gulo na. Pero ito yung naging solusyon. Ngayon, dahil nga yun ang nangyari na kumbaga nagkagulo-gulo, so ngayon ay dinisiplina ko yung sarili ko na magsulat lahat ng idea at kung ano ba dapat yung i-priority ko. And 2020, naging transformation naman po sa akin ngayon, hindi ko managawa noon yung mga naisulat ko. At yun nga, nangyari din yung ikasal ako ng 27 years old ang edad ko. So yun nga ang edad na, kumbaga, edad kung saan po ako Nakasal, tapos ay yung gustong-gusto kong simpleng munting pangarap lamang na after ng kasal kong mag-honeymoon doon sa hotel. And shout out pala no sa aming ninang, si Ninang Juliana. Siya po yung nag-sponsor sa amin after ng kasal namin doon nga mag-honeymoon sa Sheraton Hotel. Maraming salamat po ulit, Ninang. Natupad po ninyo ang yung munting pangarap ko noon. At yung usaping 100,000 nakaipon, ngunit na-mismanage po natin. So, 28 years old nakaipon tayo ng ganun, pero naglaho lang din dahil na-mismanage. Pero ganun pa man, wag na natin pag-usapan, malalayo tayo sa topic. At ngayon pag-uusapan na nga natin ang tatlong advantage ng journaling. Unang-una po ay mabibigyan tayo nito ng kalinawan ng isip. Kapag tayo po ay nagsusulat, positibo or negatibo man na mga pangyayari, wag na rin natin ikwento sa iba. At least nakasulat lang siya. Isa pang advantage ng journaling ay walang masasayang na idea. In the middle of the night, no, yung 12 midnight, minsan nagigising tayo at merong pumapasok na idea. Kaya atin pong itabi yung mga notebook natin kahit kapirasong papel at isulat po natin. Hindi po natin kailangang habaan. Ang importante kung ano yung pinaka-idea po ay isulat mo na agad para pagising mo, balikan mo na lang siya para hindi rin masayang. Again, basahin ulit ang mga sinulat. Kasi minsan meron tayong mga naisusulat, no, na hindi na natin maintindihan din. Isa pang advantage ng journaling ay ang para maiwasan po natin na makalimutan yung mga idea, especially po sa 12 midnight, kapag nagising ka, ang daming idea, itabi mo yung iyong ano, kahit kapirasong papel or yung notebook na sinusulatan mo, kahit hindi yung malaki ha. Dito kasi hindi po masasayang yung idea natin kapag naisulat natin at kinabukasan ay atin po itong basahin ulit. At ito pa nga po ang isa pang advantage ng journaling ay ang ma-improve po yung ating communication skills na kung saan po kapag patuloy tayo or consistent tayo sa pagsusulat, ito ay nakakatulong or tumutulong sa atin upang mapa-improve ang kakayahang magpahayag ng mas malinaw at epektibo. Naniniwala ako na journaling ay nagbibigay sa atin ng clarity at focus po na makakatulong para linawin ang mga layunin, pagpaplano ng mga hakbang at magkaroon ng focus sa mga priority sa buhay. Sa madaling salita, ang journaling ay isang personal at ligtas na paraan para mag-reflect at mag-grow tayo. Kaya't iwasan ang Mga bagay na nakakaapekto sa pagiging authentic at produktibo or productive natin ng iyong journaling. Inanyayahan po kita na maging bahagi ng aming community at dito po ay magkakaroon tayo ng pagkakataon ng magbahagi ng mga ideya at magtulungan sa bawat isa sa pag-abot po ng ating mga layunin at magbigay suporta sa isa't isa. Ang taong nais mag-grow at mag-improve at maging mas connected sa kanilang passion at aspirations. Kaya naman, mga masiskarte sa buhay, huwag mong palagpasin ang pagkakataong makasama kami. Mag-join ka lang po at magsimula ng isang bagong journey kasama po ang Masiskarte sa Buhay community. Sa ating pagtatapos, ang journaling po ay hindi lamang simpleng activity. Ito ay isang kasangkapan din na kung saan ay magdadala sa tunay na pagbabago ng ating buhay. Sa pamamagitan po ng pagsusulat, ayan, maaari pong tuklasin ang iyong mga nararamdaman, mag-set ng mga layunin at mag-reflect sa iyong journey. Kaya naman, lagi po nating tatandaan na success start when you decide to begin. Huwag po tayong matakot na mag-umpisa kahit sa maliit na hakbang lang. Sa isang page po ng iyong susulatan ay nagiging hakbang ito patungo sa mas maligaya at mas fulfilled na buhay. Kaya't magsimula ka na ngayon. Maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutan po, no, i-follow pala yung ating FB page, Tindahan ni Mase. At kung meron kayong katanungan at kaya po nating sagutin, huwag po kayong mahiyang mag-message po dito mismo sa aking account at ako po mismo ang sasagot sa inyo. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat.